Luto tayo ng almusal. So, kailangan natin baso, mug, tapos tatlong itlog, isa, dalawa, tatlo. Lagay mo lang dyan. Lagyan ng mainit na tubig. Lulutuin natin yan. Hmm. Ganyan. Hintayin natin na maluto. Mga ten minutes. Babad mo dyan sa mainit na. Yes, legit. Mm.
Wow, read it.
Yes.
Then
Legit po siya. Naluto po, guys.